At ito naman po, dinayo namin itong uh, Road ten, ano po, napaka-controversial po ng lugar na ito.
Ayan po, ayan po siya, ayan po siya.
Sapagkat dito po, maraming mga nakakalawit si Yorme, ano po, at, at tinatawag niya mga tulongges, ano po. At talaga namang uh, hindi namin to palalagpasin. Ayan, magtatanong ko po kayo sa mga driver dito. At bro, pasok!
Okay, kagaya po na sinabi ng aking kaibigan, ano, dinayo na po namin ang very controversial na road, Road ten, pero ito po ay nasasakupan ng Barangay one one eight, Zone nine, Road ten, Tondo, Manila.
Ano?
And bro, palagay ko, diretso na tayo sa video!
Video! Ayan, ito po yung uh, Road ten na talaga namang uh, napaka-controversial po ito. At uh, ay po, mga napanood namin sa vlog ni Yorme ay talaga namang nakakalawit na po nila yung mga gumagawa rito ng mga ayaw mapagod na talaga namang uh, gusto nila easy money, ika nga.
Ayan po yung aming pinustahan. Ito pong Road ten, ito po yung talagang uh, ika nga ay maraming mga pasaway. Kung tawagin ni Yorme ay mga tulongges.
Yan, ha? Talagang hindi kayo tatantanan ni Yorme. Abay, uh, ayaw niyo Yorme ng ganyan, mga kababayan ko, ano po. Abay, uh, barat-barat naman ng buto dyan, mga kaibigan, ano. At ito po yung mga nakikita nyo naman, mga trailer, mga motorcycle dito sa Road ten, Tondo, Manila at uh, Barangay one one eight.
And bro, ready ka na ba?
Ayan, go! Yes, bro!
Okay, tara.
Ayan, ito si uh, aking partner, eh, nagangaw din.
Okay bro.
Ayan. Magtatanong-tanong uh, tayo rito, mga driver. Ayan. Ayan, pasok. Dito po sa Road ten ay talagang uh, dito po yung mga nasunugan na talagang uh, napakaraming basura ng mga naunang administrasyon po rito sa Manila. Ayan. Ito po ang realidad rito. Ayan.
Walang galang na kayo.
Mga truck driver naglilipa na.
Dito sa vlog namin.
Ayan, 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 ito.
<laughs> Kayo mga driver ng Road ten.
Ayan.
Okay.
Ito mga driver ng Road ten at painante pa, no?
Okay. Okay.
Kumusta po kayo, sir?
Kumusta po, kumusta po kayo?
Okay lang naman.
Okay lang naman. Okay sir, ito yung aming ano talaga. Kasi lagi namin napapanood sa social media. Very controversial itong road na ito. Ano ba yung masasabi mo dun sa mga tulongges na tinatawag ni Yorme?
Na umakyat sa truck na kumukuha ng mga gamit.
Yung maakyat sa truck tapos yung kumukuha ng gamit.
Ah, dapat talaga kinukulong yun. Saka pinapalo yung mga kamay nila kasi makukulit yung mga kasalo eh. Galamay nila.
Opo.
Oh, ikaw ba ni minsan na nadalamay na, hindi pa?
Hinahabol ko sila.
Ah.
Hinahabol mo sila. Pero may nakuha na ba sa iyo one time?
Meron naman yung mga bakal.
Mga bakal.
Ah.
Oo.
Oo.
Sir, kayo driver kayo, sir.
Pagka gano'n, nakukunan kayo,
Painante lang. Ayun yun, yun yung matangkad na yun, kapatid.
Ay, ay, ay.
oh, painante ka, painante. Oh, pero hindi kasama ka din. Siyempre, isa ka din sa kasama ng driver.
Oh. Oh, siyang nag-ano niyan eh.
Eh. Yung bang, yung bang nakukuha sa inyo, ibinabawas sa sahod niya, hindi?
Ayan.
Uh, depende po sa boss yan.
Depende sa boss. Okay, ito na lang. Ano yung gusto mong sabihin doon sa mga tulong guest?
Ah, magtago-tago na kayo lahat.
Ah. Ay.
<laughs> Dahil nandito na si Yorme.
Oo.
Oh, kung nanonood si Yorme, ano naman sabihin mo?
Idol ko po yan. Ah,
Kung nanonood si Yorme, ano gusto mo iparating?
uh, idol, lahat po ng mga makasalanan dapat may kulong.
Ayan.
Ayan, okay.
Talaga, bro.
Asan yung driver mo, sir?
Ayun po yung matangkad.
Ay, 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 ay. Ayan.
Aling matangka dyan?
Ayan, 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 ayan.
Ayan, yan, si Kuya.
Sige, ayan, bro.
Ha?
Liga, liga, liga.
Kapatid mo, pero driver siya. Okay, sir.
Ayan, ayan, ito, magkapatid siya.
Sir!
Ayan. Ayan.
<laughs> Ikaw pala yung driver eh. Sir, thank you, thank you, thank you.
Sir, magandang hapon po. Ikaw talaga ang ano namin doon.
Magandang hapon. Kay, kayo talaga yung bida dito sa ano. Ito, sir. Kasi ito, uh, very controversial itong road ten, kaya dinayo namin ito. Napapanood namin ito talaga sa social media. Marami dito mga tinatawag na Yorme na tulong guest. Ano yung masasabi mo doon? Nabiktima na ka naman na dyan o hindi pa?
Hindi pa, sir.
Hindi pa. Okay, bro.
Sabi ng kapatid mo na nakanakawan na rin daw kayo bakal.
Bakal daw, bakal. Bakal lang.
Hindi pa.
Ah, hindi pa.
Ay, di pa.
Okay. Eh baka hindi.
Pero, hindi naman kayo natatakot na dumaan dito pagkagabi.
Ah.
Hindi.
Hindi naman.
Pero halimbawa, masampo lang kayo ng mga tulong guest, yung mga pasaway dyan.
Eh, wala, wala.
Anong, ano yung gagawin mo?
Hindi na pwede habulin.
Ha?
Ay, hindi pwedeng habulin. Oh. Pero sige, ganito na lang. Kung halimbawang uh, nanonood si Yorme ngayon, anong gusto mo iparating na gagawin niya sa mga tulong guest?
Sa mga market. Mga market sa truck.
No comment out.
No comment. Ilan, ilan taon ka na nag-drive ng trailer truck, sir?
No comment ka, sir. Uh,
Ilan taon ka nag-drive?
eleven years.
eleven years.
eleven years na?
Oh. Pero no comment ka kung sakaling ano.
Saka,
Bakit?
Mahirap mag ano sir.
Oh, pero hindi ka naman takot sa mga tulong guest.
Hindi naman.
ah, hindi naman. Taga saan po kayo?
Kaya, taga saan ba kayo ng probinsya nyo?
Taga dito kayo?
Cavite pa ako.
Cavite ka.
Ah, Cavite pa.
Pero lagi kang dumadaan dito. Ano ba yung mga karga ng truck mo, yung nasa loob?
Hindi namin alam yan, sir. Hindi pare-parehas.
Hindi, oh. Pero kadalasan ano yan? Mga pagkain?
Mga goods.
Oo.
Ah, okay. Kasi inaano yan, eh, naaakyat nila yun eh. Nadadali yan eh. Di ba? Sir, okay, ano yung gusto mong ano na lang?
Ayan.
Ah, iparating kay Yorme dahil wala ka rin masabi. Final, final say mo.
Ito po, sir. Ah.
Linisin lang routine.
Linisin ang road ten.
Ano ni sir ang konti. Ayan, road ten.
Okay, sir. Thank you, thank you very much, sir.
At ito po yung truck niya ay hindi pa nakaharap.
Okay. Thank you, thank you.
Nagpapabroadcast. Ito bro, ito bro.
Boss? Ready na, sir? Hindi.
Bro, yun oh, yun oh, yun bro.
Yan.
Yun oh. At tingin sir ah.
Sir, thank you, thank you.
Appreciate chat tayo sir. Tingin po. Bro, ito bro, ito. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, ito, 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 ito. Ay, aircon eh.
Kuya, okay lang ma-interview. Ayaw, ayaw ni Kuya.
Ayaw ni kuya.
Oo.
Ayan, dito, ayun, ayun oh, ayun oh.
Okay, hindi tayo dito.
Ayan, ito, ito.
Hindi, saka palis na siya eh.
Oh, tara, doon tayo sa dulo.
Oh, bro, dito tayo sa ano, bro. Okay. Ingat po kayo. Ay, yung ano, para ano, para, sir, thank you.
Thank you, sir, ah. <laughs> Ito po sa akin, ang T V ko naman. Itong, salamat, sir, ah. Las Swerte T V. Las Swerte T V. Thank you, sir, ah. Appreciate, sir.
Ingat po, ingat po.
Thank you po. Huh.
Ano daw? Yan, nakita niyo po yung... Uh... Hindi ko ba yan?
Ate, nasa yung driver dito? Yung driver po. Hindi, ano siya eh. Alin po yung nagkakapok?
Yan ang driver?
Kumakain ng driver eh.
Ha?
Yung driver nitong jeep nasaan? Kuya, driver po kayo nitong jeep. Okay lang po interviewin kayo?
Hindi, sir, sandali lang kayo. Nasa kaya ano ako
Ah, sige po, inaalalayan. Sige po, ito na muna si Kuya. Ito, ito.
Ayan, sige, sige.
Wala ko sir.
Yung driver niyan.
Ha? Kumakain lang ba? Okay, okay. Bro, dito sa unahan, dito sa unahan.
Ah. Painante kayo, kuya? Ah, painante, kuya. Painante. Kumakain daw, bro, eh. At naghahanap pa kami rito ng uh, trailer, trailer truck driver na matatanong. Ba, si partner, oh. Ah. Yeah.
Hindi, hindi, ano lang ko dito. Ano, tambay lang.
Sino? Driver po nito.
Ay, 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 tata.
Ano taas?
Sino po buksan?
Ay, test kanila ho yan eh. Hindi man natin natin.
Ang taas eh.
Kaya, tanungin mo lang. Tanungin na natin, ayan, oh.
Kuya, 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 kuya. Kuya.
Kuya, kumusta po?
Ano ba yun, boss?
Ha?
Ah, dito sa kabila. Kabila na tayo.
Baka maligis kami dun eh. Kuya, okay lang interviewin.
Ano daw?
Ay, ayaw ni Kuya.
Ha?
Ayaw. Oo. Ayan oh.
<laughs> Ayaw magpa-interview ni Kuya.
Ayaw, ayaw. Ayaw magpa-interview mga driver.
Eh, puro tubig na pala ito.
Ha? Hindi po yung mga driver ko.
Wala. Ayaw magpa-interview. Ayan, oh. Kailangan lahat, laging check, bro.
Eh, driver yan, sir, oh.
Yung
Credit one.
At, at dito.
Kinakabahan sila mo dyan.
Pero penalty ka hindi?
Hindi dati, pag-finance ako.
Pero driver ka sir, di ba?
Oh, pero bumaba na ako, hindi na ako nagpaniyo. Sobrang init kasi ng makina at saka masyadong maano, maraming inaasikaso.
Oo.
Unang-una, pag driver ka, hihingan ka ng L T O permit. Bago ka makapasok, kailangan may L T O permit ka.
Oo.
Pangalawa, kukuha ka ng loss of license sa National Life.
Tesla. Tesla.
Hindi, sa ano, sa Iglesia de Cristo, National Life.
Oo.
Kukuha ka ng film to agricultural permit.
Oo. Oo.
Tapos kukuha ka ng M I P permit kay Marcos.
So marami, marami ano, aasikasuhin.
Marami. Bali, sixteen yan yung kukuhain mo.
Oo.
Pero yung mga driver, meron ganyan mga requirements.
Mayroon sa yung iba. Kasi iba na.
Pero ikaw kuya, matagal ka na dito sa Road ten.
Mga almost siguro, oh, mga,
Tapos naging driver ka din. Ganito yung masasabi ko sa iyo. Ano yung masasabi mo doon sa mga tulongges?
sa mga, eh, kasi
Yung ibig, ang ibig sabihin namin, di ba, yan ang tinatawag ni Yorme, yung mga hindi lumalaban ng patas, yung mga nangunguha sa mga driver, sa mga truck na ganito.
yung hindi lumalaban ng patas dito, karamihan naka Republican yun.
Oo.
Pero hindi ta natin tukoy yung pangalan dahil may kanya-kanya nga diskarte.
Oo. Oo.
Yun ay kanya-kanilang mga aktibidades din para mabuhay.
Oo.
Ganun. Ang kaila.
Pero, pero hindi sila lumalaban ng patas sa pangit yung ginagawa nila.
Yun nga lang. Pero sa ngayon, yun, bakit nga ginagawa talaga.
Oo.
Pero, sabi nga ni Batigas, Bitay ang naging hukom.
Ay, ano kuya, anong kinakaabalahan mo?
Ano pinagkakabalan mo ngayon?
At nag-retirement po ako.
Ah, ikaw, nag, nag-check. Kuya, ito yung YouTube channel ko ha.
Ah.
Okay.
Ito si Las Swerte T V. Oh, mapapanood na interview sa'yo sa YouTube.
Ay po.
Ngayon, ano yung ano, ano yung masasabi mo na lang, ano yung pangaral mo dun sa mga tulongges?
Ay, sa mga tulong guys, kasi ang tulong guys, labing lima yung adhikain nila, kuya.
Ano yan? Sige nga.
Unang-una,
May adhikain bro ha.
mayroon yan. Unang-una, at Adventures.
Oh.
Okay.
Pangalawa.
Pangalawa, tutulungan ko ngunit hindi.
Oh.
Okay.
Ako'y tutulong ngunit gigipitin ko sila pag umasenso.
Pangatlo. Oh.
Okay.
Pangatlo. Pang-apat, ako muna'y yayaman bago ko kayo pagalingin.
Hmm.
Panglima, ako'y kakaisa, kakampi ninyo habang ako'y butat bulag, bingi at pipi at bingi, at ako ang inyong asensadong mayor. Ganito na lang. Bosita for Group.
Oh.
Ang kanilang grupo, Grand Adventurers.
Ayun, Grand Adventurist.
Ah, Grand Adventure eh.
Anak ka ng...
Buti na interview ka namin kuya, hindi namin alam yung case na yun ah.
Oh, buti na interview. Hindi namin alam yun. Meron palang ano.
Kasi ang tulong is, ano kasi yun yung tulong is, dati, twenty-one in the Engines of the Philippines Unit dati.
Oo.
Yun.
Pag sa ano, dati silang, ang mga ama nila at magulang, galing sa kabundukan.
Hmm.
Sila yung nagtampo sa bigas baga tawagin.
Oo.
Nagtampo sila sa umahawak ng ating gobyerno.
Oo.
Kaya namundok yung iba. Ngayon,
Yung iba, bumalik dito.
pagbalik nila, may kamag-anak na silang kasangga.
Hmm.
Kaya nandito na sila. Halos naman na maka, mga uniform, uniform baga. Hindi naman lahat mga aktibidades eh.
Oo.
Lahat mga karamihan, visitors,
Oo.
adventurers to upgrade, tapos alcohol tourist, uniquist,
Oo.
Ayan, ang mga kaalaman ni Kuya, mala malawak kaalaman ni Kuya.
under uniform valves.
Oo. So marami pala yan.
Marami yan.
Oo. Pero halimbawa, mahuli na sila, pa isa-isa. Kasi meron nang nahuhuli. Anong masasabi mo doon? Okay lang ba yun?
Kasi pag inuli, may kasalanan yun.
Opo.
Oo.
Yun na siguro yung umuli, yung batas na tunay. Kasi yung pangarap ko at pangarap nyo, di isa kasangga.
Oo.
Katuparan, kalinisan, ipaglaban ang patunay na grupo na sumisira ng ating lipunan, ipaglaban ang ating karapatan para mabuhay tayo ng lakas.
Oo. Ayun. Oo. Pero sa, sa tingin mo, yung ginagawa nila niya, yung mga tulong dis na yan, talagang may mali yan.
Mali naman talaga mga tulonggis na yan kasi ang mga tulonggis, karamihan namimwersa yun.
Oo. Oo.
Oo.
Pati, pati baterya, kinukuha nila eh.
Oo, kasi ang tulonggis kasi, may kanya, may sinasandalan kasi yun.
Ah, naku.
Pero sasabihin nila malaki silang sindikato, walang malaki sa otoridad na tunay.
Oo.
Oo. May nasa likod pala.
May laman, may laman ang sinasabi ni Kuya.
Yeah, very good ah.
Kuya, thank you very much ha.
Ayan.
Very good.
Kailan namin nalaman yan ah, sir ah.
Ang galing mo. Ang hindi ko malilimutan, walang malakas sa batas kung tunay.
Ayan.
Kaya ano na lang ako, i-scan na lang ako sa Esperhill.
Esperel.
Yung artista,
O, S P, o, Esperhill, ano, Performance.
Ace Reformat, ano ka dating stuntman niya?
Ano ko dati, Stagman. Oriet si P, la P, la P, C A. Repeat what so long you together in my ear.
Ayan. <laughs> Ah, galing, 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 galing.
The best, the best. Okay, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ayan. Yan po, nakaka ano natin si Esperel. At napaka uh, kanyang uh, fifteen na batas na kanyang nalalaman. Ayan. Still, andito pa rin kami sa Road ten, ano po?
Ano ba ano?
Ah, ito pa, kasi mga YouTuber po kami, kami po yung Kawawang Cowboy Vlogs. Ngayon po dito sa Road ten, very controversial ito, napapanood namin lagi sa social media. Ngayon marami ditong tinatawag si Yorme Tulong Guest. Meron po bang idea kayo doon? Ano po masasabi ninyo doon?
Sir, eh, wala akong masasabi sa ganyan eh.
Hmm, wala.
Para, di, di ko ano yan sir eh.
Ah, yung pong tulong guest, yung pong ano, papa, ano ko lang po sa inyo, yung po yung mga akyat minsan kinukuha yung battery, tapos yung mga karga ng mga
Hindi mo alam. Umaakyat daw sa trailer.
Ah, kaya, ah, yung
truck.
Ah, mga jumper boy!
mga, ano tawag?
Oo, mga jumper boys, oo.
Oo, oh, jumper boy.
Jumper boy, uh, jumper boy.
Marami na dito.
Marami rito, mga jumper boy.
Oo, ano po yung masasabi niyo doon?
Eh, masasabi ko doon eh, dapat tanggalin ni Yorme yan eh, mga ano eh, oo.
Tanggalin na. Hindi, paunti-unti nahuhuli na sila eh. Kaya lang, ang isa pang tanong namin, ah, isa pang tanong namin, kayo po ba ay nabiktima na niyan?
Oo, oh, nahuli oh. Meron pa rin oh eh.
Dahil kayo nagpapasada rin.
Ah, hindi pa naman oh, yung mga truck lang oh, inaano nila eh.
Truck ang inaano nila.
Ah, truck oh.
Wala na, nahuli na lahat sila rito, kaya wala nang ano eh.
Ah, wala na.
Eh, wala, wala, oh, wala na, oh, nahuli na oh,
Ah, talaga?
Nahuli
Nahuli na lahat?
lahat sila.
na lang, wala na.
Ang
Kasi na ano,
Wala na oh rito.
sabi-sabi, doon doon sa may ano, doon, nandun kami sa may barangay doon, doon daw sa dulo marami pa.
sa dulo, marami sa dulo, pero dito wala
Oo.
Doon pa sa may Happy Land, oh, marami pa doon.
na rito.
Kapilan.
Oh, sa may top, pangalawa yung stoplight.
Nilinis na dito na hepe.
Nilinis na. Kasi diyan, napansin namin, ang daming pulis na.
Oo, nilinis na dito dito.
Oo.
Ah, dito marami na akong pulis.
Kaya tulong
Marami kasi kuya dun, ano, no, bahay na maliliit, ano?
Ah, doon
unti-unting nawawala
Masada.
marami talaga yung mga ano dito.
yung mga ano, yung mga nagja-jumper.
Oo, jumper.
Mga jumper oh, mga bata.
Ngayon wala na, wala na.
Manila kayo kuya, taga Manila talaga kayo.
Ah, ah.
Kumusta na po, ilang taon ka na nagmamasada ng jeep?
Matagal na oh, sir, na nineteen, ano pa eh, eighty-two.
eighty-two, grabe.
Hmm, grabe, oo.
Second year high school pa lang ako noon. Oo.
nineteen eighty-two.
Kuya, ngayon, ano yung, ito na lang, bilang isang ano po, ano, senior, ano, ano po yung pangaral mo dyan sa mga tulong guest na yan?
Sabi ko sa mga mga tulong na mga nagnanakaw sa mga ano, sana huwag nyo nang gawin yan.
Mga truck.
Dahil kawawa naman yung mga truck ng nakukuha nila eh.
Oo, may mga pamilya din yun. Eh.
Uh, kasi sila nagbabayad doon nun eh.
Imamay no sa kanila. Oo.
Baka nawala ko yung jack, mga tire eh.
Maganda yung pumareha.
Sila ang nagbabayad eh.
Oo.
Oo.
Eh, kawawa naman yung mga, kaya mga talongges, huwag nyo naman gawin na yun para kawawa naman yung mga driver ng truck eh.
Opo.
Hindi, at saka sabi po ni Yorme ngayon, meron na ulit gobyerno ang Maynila, kaya mag-ingat kayo.
Ah, meron na, meron na, meron na.
Oo.
Totoo yun, meron na. Meron na.
Pero napaka, bro, napakabait ni Yorme ha. Yung mga nahuhuli, binibigyan pa niya ng trabaho.
Ah, ah, mabait to talaga si Yorme.
Oo.
Mabait talaga.
Okay sir, thank you very much po ha.
Salamat din ah.
Ilan taon na kayo kuya?
sixty-five oh, sir.
Ah, kumusta naman ang uh, pensyon? Okay naman?
Okay naman.
Ah, wala kayo panawagan kay Yorme kung kayo may panawagan?
Oo.
Wala kayo rin, ah, wala.
Wala naman oh, sir. Yorme, sana bigyan niyo na oh, sa amin yung ano namin, yung senior. Kasi nasa kayo yata nung
Ayan.
Oo. Yung senior benefits.
ba, yung ah, senior benefit.
Oh.
Oh. Yun lang oh.
Oh, ayan. Thank you po, thank you po kuya.
Oo.
Appreciate po
Salamat din ah.
Okay, thank you kuya.
sa time, ano po?
Dito, dito
Ah, salamat din ah.
Ayan.
lang tayo kay kuya.
Salamat.
Kuya, mawalang galang na sa'yo, no?
Ito, yes, kuya naman.
Kahit nagtatrabaho ka ng ganyan. Ano yung pangaral mo dito sa mga tulong guys?
Ito, ito magandang.
Ano yung gusto mong sabihin?
Hindi, payo ko lang kasi, sana, yung iba kasi nadadamay, yung wala, walang alam eh.
Oo.
Oo.
Hinuhuli, yung walang alam.
Oo.
Walang kinalaman, nadadamay. Sana naman, ano, iwasan na nila yun. Lumaban sila ng parehas kasi yung kalaban ng parehas nadadamay.
Ayan.
Yun ang mahirap dun eh.
So, yun lang ang pang... Halimbawa, si Yorme naman, nanonood dito sa vlog namin ngayon, ano yung gusto mong iparating sa kanya para sa mga tulong guys?
Sana maubos na yung mga ano, mga nagja-jumper boy, lalo sa, sa dulo eh.
Ano bang street dun sa dulo?
Anong jumper yung uh, umakyat?
Umaakyat, jumper sila, oo.
Ang umakit to sa
Hold up.
Oo, hold up, oo.
Ano, hold up.
Pero halos maubos-ubos na sila ngayon.
Mabait si Yorme.
Oo, oh, halos maubos. Dito malinis na dito eh, kasi dito, nililinis na ng hepe.
Okay. Okay bro, thank you very much. Ito yung ano, ha?
Tiga, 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 tiga.
Kasi,
Thank you sir, thank you.
Salamat po, sir.
kumusta, kumusta naman trabaho, sir? Okay naman?
Okay lang, at least kahit pa paano nakakatulong tayo dito kay Manong.
Magkano naman kinikita mo sa isang araw?
Hindi, depende. Pag ano, malakas.
Pag gumagawa.
Oo.
Oh, malakas. Thank you sir. Thank you.
Salamat, sir. Appreciate,
Ay,
Thank you very much.
appreciate. Sige po.
salamat din ah.
Okay, kuya.
Yorme, salamat.
Kuya, maraming salamat,
Oh, ito.
Salamat ah, Yorme.
kuya.
Oo.
Oo, mabait si Yorme.
Ayan, mabait nga daw yan po.
Okay, okay. Thank you, thank you.
Ayan, oh, mga magkaangkas pa rito. Still, nasa road ten pa rin kami. Ni Rodel's T V. Bay, talagang uh, mapagaspas sa mga driver ng motorsiklo. Oh. Ayan, mga, ayan. <laughs> Vulcanized. Oh, kasi yung ano, no? Yung pudpud, bawal pala yan. Mahal na multa sa L T O. Oo, oh, hinuhuli. Ayan, ito po yung uh, Pier four. Wala nga, ayaw magpa-interview yung ibang driver eh. Ah, dun daw bro, maraming kawatan. Ito yung Pier four sir, no? Pier four. Ah, dun pa, stoplight, ayan. Ah, dun pa pala yung Pier four. Ayan, nag... Uh...
Traffic pa naman, ano yung masasabi niyo sa mga tulong guys, yung mga jumper dito?
Ayan, oh, ayan, ayan, ayan.
Tulong, yung mga jumper, yung mga nangunguha ng mga baterya, ng mga ano. Sige sir.
Dapat hindi na mga
Hulihin, okay, okay.
Bawal na, ayan. <laughs> Ayan, oh.
Sir, ano yung masasabi niyo sa mga jumper dito, mga tulong guys? Ah, ano yan, mga hindi nadadala yan. Dapat yan talaga. Hulihin. Hulihin, tapos hampulan talaga.
Mas kadahin na. Oh, ayan, sampu lang talaga.
Okay, thank you. Sir, ano masasabi niyo sa mga tulong guys dito, yung mga jumper?
Ayan.
Isa-isa nang nahuhuli yan, ha?
Okay sa kanila, may sarili akong buhay.
Oh, masaya ni buhay daw siya. Ayan.
Sir, ano yung masasabi niyo sa mga jumper tulong guys? Ah.
Wala, wala. Oh, delikado si bro. Baka maaksidente sila. Ayan. Ay.
Sir, ano yung masasabi niyo sa mga tulong guys jumper?
Wala raw bro. Ayan, ah, talaga naman ayaw magpa-interview itong mga ang daming motorsiklo bro. Pag dumaan po kayo rito sa road din, ito po yung matutunghayan nyo rito.
Sir, ano yung masasabi niyo sa mga tulong guys? Tara bro.
Wala sila bro masabi sa mga tulong kasi. Bueno, okay na to bro. O Basmir yourself bro. At talagang uh, sa mga sandaling ito, ano po, at uh, ito po yung kaganapan dito sa Road ten uh, pa rin sa Manila.
Ito no? Last na, last na.
Kaya kayo kung may uh, sakyan kayo, no? Iwasan niyo po itong Road ten dahil uh, bukod sa matraffic, eh may mga ano nga daw po dito, no? May mga uh, kung tawagin may mga jumper daw. Nang-hold up ng mga motorista.
Kasi driver po kayo eh.
Kaya magandang hapon po. Pwede bang
Ano lang po, ma mabilis lang sir, mabilis lang. Ano, tungkol po ito sa, kayo ang bida kasi dito sa vlog namin. Ano yung masasabi mo dun sa mga jumper dito, mga tulong guest?
jumper?
Nabiktima na ba kayo niyan? Hindi pa?
Di ba ako taga dito, sir?
Ah, di pa naman?
Ah, pero nagbumabiyahe ka dito.
Bihira lang.
Bihira lang. Pero may, alam mo yun, yung mga jumper dito. Hindi mo masyado nababalitaan yan.
Ay, di.
Okay sir, thank you.
Di ako pumapasok, sir.
Okay, sir, ha?
Thank you, thank you sir.
Sige po.
Thank you, thank you.
Truck driver kayo, sir, no? Ayan, truck driver.
Okay lang sir, driver kasi. Ay, di.
Ayan, yun, isa.
Sir, sino driver sa inyo? Sir, driver ka? Oo. Ano yung masasabi mo dun sa mga tulong guest, dun sa mga jumper na bumabanat dito sa Road ten?
Umaakyat sa truck.
Yung mga umakyat sa truck, napapanood mo ba yan? Hindi. Oo. Oh, ano yung masasabi mo sa kanila?
Eh, mas maganda eh, maulit na kayo mga ganyan eh.
Oh, nabiktima ka na ba na yan? Hindi.
Cellphone.
Ah, cellphone?
Ah, cellphone?
Kailangan ito.
Oo.
Oh, na-upload.
Pero ano yung masasabi mo, unti-unti na silang nahuhuli?
Ah, mas maganda.
Maganda.
Oh, para para mabawas, mabawas.
Sige, kung nanonood si Yorme, ano yung gusto mong iparating kay Yorme para maubos na yung mga yan?
Ano sabihin mo kay Yorme, sir? Manonood siya.
Kung ano yung, kung nanonood si Mayor, anong gusto mong pasabihin sa kanya?
Ah, sir, mas maganda. Lahat ng uh, jumper dito sa Road ten.
Oo.
Kasi napapanood ko sa mga viral video kasi
Oo.
Oo, viral video.
marami nang nangyayari.
Oo po.
Oo, marami na.
Oh, may yung iba kumukuha ng ano, yung mga gulong.
Jumper, gulong.
Oo.
Tapos kung ano yung mga produkto, di ba, na laman.
Kung ano-ano na lang.
Iminamay no sa ano yun eh. Sa driver eh.
Hmm. Pati sa akin, dito sa P F C.
Oo.
Inakit yung gitna ko, tapos kinukuha.
Kinukuha.
Kinukuha yan.
Kinukuha. Ito,
Oo.
Ilan taon ka na nag-drive ko dyan sa Pepsi?
Ilang taon ka nagdadrive dito, sir?
Pepsi.
tagal na ko dito.
Matagal na.
Oo.
Sampung taon ako dito.
Sampung taon na yun.
So kung sa ano, kilala mo na talaga yung mga ano yan?
Oo.
Mga tulongges na yan. Ang tawag niyo niyo tulongges.
Hindi ko makilala kasi nagtatakip ng ano eh.
Oo.
Ganito,
Oo.
Ah, nagtatakip
ginagano.
Pero ta- minsan kasi nakahubad sila eh.
pala, bro.
Oo, nako ba? Pero yung Ma ma mga abot na cellphone,
Nakatakip ang mukha.
Oo.
nakatakip yung ito. Nakatakpan para di makilala.
Ah. Oo. Grabe yan, ano? Ayaw lumaban ng...
Oo, pag cellphone, cellphone, kahit pero punta, nila pa rin,
Oo. Wala na yon, hindi mo na, hindi na nakuha yon.
Di mo inabol?
Hindi na.
Pati mo inabol?
Ay, hindi na.
Eh, apollo mo pa, nasa eskinita na eh.
Marami kasama yon. Oo, delikado yun.
Ah.
Ikaw, sir, painanti ka?
Ayan, sir.
Ah, hindi ka. Sir, thank you, ha. Ito, para mapanood yung interview sa'yo.
Ayan.
Mga YouTuber kami.
Ay.
Yan. Oo.
Ah, thank you, sir.
Itong interview ito, mapapanood ko sa buong mundo.
Ay, maganda.
Okay. Thank you, thank you.
Anong gusto mo sa sabihin naman pala sa pamahalaan ng Maynila para maalis na yung mga jumper na yan?
Oo, maganda. May mga pulis na laging na para yung mga jumper, matakot.
Ah, yan.
Sir, napansin ko ha, ang dami ng pulis dyan ngayon.
Pero may pulis ka namang nakikita.
Mas maganda.
Oo.
Para matakot yung mga ano.
Okay, sir, thank you.
Ay,
Thank you very much.
Ah, thank you, sir, sa time, sir. Ha? Appreciate it.
okay na,
Thank you, sir.
Ito, pa, ano mo, para mapanood mo.
Ayan. Natapos na po ang aming pagkanak ng uh, video number three dito sa Road ten.
Ha? Sa YouTube, YouTube. Thank you, thank you, thank you very much.
At talaga namang traffic na sa mga sandaling ito rito sa Road ten. Abay, kung kayo po ay magmamaliho at dadaan kayo rito, ay mapapalaban po kayo rito uh, talaga namang uh, bigat ang usungin nyo rito traffic sa Road ten, uh, Tondo, Manila. Ayan, at talaga si Real T V nag-aangaw din ha. At dumating na po sa punto ng aming uh, pag uh, papaalam dito sa uh, video number three. At talaga namang uh, signing off muna kami ni Reels T V.
No? At sa madala natin ititigil ito.
Ito po. Ito po, still, magkasama pa rin po kami rito ng aking kaibigang Uragong Vlogger, si Rodels T V.
Ah, siyempre, Las Swerte T V.
Ayan po, nakikita nyo rito ang background namin. Ano po, ito, andito kami nakatayo sa Road ten, Tondo, Manila. At napakinggan nyo po at kitang-kita nyo na po ang kanilang mga sinabi rito sa mga tulong guys na kinakalawit na daw talaga ni Yorme. At bro, pasok!
Ayan, lalagyan na po sinabi na aking kaibigan, ano, kayong mga tulong, yes. Malapit na kayo, iniisa-isa na kayo, kaya magbago na kayo. Dahil kawawa din naman ang inyong pamilya. Ano, lumaban kayo ng patas upang sa ganun matahimik ang inyong buhay.
Correct, bro.
Pangalawa, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Thank you. Salamat, salamat.
Ayan, na, napakainit po pero di namin inaalat ang init na yan.